Mga nasasangkot sa agricultural smuggling, sasampulan ng D A. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Target ng Department of Agriculture o D A na masampula ng ilang mga nasasangkot sa agricultural smuggling. Ito ang tiniyak ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa mambabatas sa gitna ng kanyang confirmation hearing sa komite ng Commission on Appointments. Kaugnay nito, tinanong ni Senator Grace Poe si D A Secretary Laurel kung naibahagi na ba sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang mga usual suspects na sabit sa agricultural smuggling, habang ang tugon ng kalihim ay may ilan ng pinangalanan ng Pangulo sa kanya. Ayon kay Tiu Laurel, mayroon siyang bagong intelligence at enforcement unit na patuloy na nagbeberipika sa lahat ng impormasyon, ebidensya at sa unang quarter ng twenty twenty-four ay mayroon na silang maaaksyonan dito. Tiniyak din ng kalihim na sasampahan ng kaso ng D A ang mga individual na sangkot sa agricultural smuggling. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.